Ito mga sir, meron tayong gagawin na ano, Honda Click na version 1, tinulak na lang to galing dito, galing sa ano, sa kwan, sa kalsada dahil natirikan na lang siya. At ang gagawin natin dito, kasi ayaw tong mag-start mga sir. Ayan, puro na lang siya, ano, redondo lang daw ng redondo hanggang sa malubat na lang yung kanyang battery. Ito yung version 1, kaganda ng kay version 1, meron siyang kickstart. Kapag ganito mga sir at natirikan kayo at wala namang error code na naka-indicate sa panel, ang una nyong i-check dyan yung inyong fuel pump. Dapat pagka-on ng ignition ninyo, example natin mga sir, buksan nyo muna yung upuan ninyo, tapos i-on nyo yung susian, tapos pakikinggan nyo dito sa may fuel tank ninyo. Kailangan may marinig kayong tunog dito sa part na to, mapa version 1, version 2, na ano, na click 125 150. Pero karamihan dito mga sir sa problema sa fuel pump, click 150. Pagka on, kahit may na yung battery, dapat maririnig nyo pa rin yung tunog ng fuel pump natin. Kaya ang gagawin natin, try mo natin padyakan kung aandar. Pero ito mga sir, hindi siya tumutunog. Kahit anong gawin natin on and off, yan, wala tayong narinig na tunog. Pinagawa na raw ito sa iba. Ang dami daw kung ano yung mga binubuksan-buksan. Kaya ang sabi ng may-ari, fuel pump yung problema. At sabi ng iba, loose compression daw. Kapag ganito mga sir, napaka-importante dinu-double check nyo muna bago kayo magpagawa, para alam nyo kung ano yung sira ng motor ninyo, para hindi kayo makapagastos ng malaki mga sir. Tulad nito, hindi man lang tumutunog. On ng ignition, hindi tumutunog. I-try naman natin padyakan. Padyakan mo muna. Kasi may kickstart yan. Wala na yung kickstart niya. Natanggal. Tingnan muna. Try muna natin para may idea rin kayo mga sir. Pero hindi talaga tumutunog yung pump niya. At click 150 pa naman. Kaya matic, nakapagka-click 150, lagi yan na ano, sirain yung fuel pump nila. Try muna natin sa langan ng ano, kickstart. I-kick mo. I-on mo na. Ha? Ah, wala na yung pinion gear. Sige, i-charge mo na yung battery niya.
Wala na pala yung laman loob niyan. Kaya tinanggal na yung kick pedal. Kaya charge muna natin para maipakita ko rin sa inyo mga sir. Para at least meron na rin kayong ideya sa ganito. Mapa version 1, version 2. Kahit nga 125, pero bihira sa 125 akong maka-encounter ng fuel pump. At ayun, meron din tayo isang PCX din doon na fuel pump din yung ano, problema. PCX 160 mga sir. ADV, PCX 160, 150, 2 click 150. Yan po yung laging nagkakaroon ng problema sa fuel pump. Kaya kung ako sa inyo mga sir, once na na-encounter nyo isang beses, natirikan na kayo, pagawa nyo na. Pero kung sakaling natirikan kayo sa kalsada, ang gawin nyo lang, tuktukan nyo lang yung fuel pump ninyo para magising at tumunog para mapaandar ninyo yung motor nyo pang pauwi sa bahay. Charge muna natin. Yan, naka-charge na. Tapos i-check muna natin. Buksan mo nga upuan, Gerald. Yan, buksan natin. Tapos pakikinggan natin. I-on mo. I-focus ko dito mga sir. Tapos ano, i-on mo yung susi. Nakauna? Yan, walang tumutunog. Tapos push start mo. Yan, naka-push start na siya. Ayaw mag-start, puro na lang siya redondo. Yan, kasi sabi doon sa pinagtinganan niya, loose compression daw. Pagka ganoon, huwag muna kayo kagad na magbabase sa, ano, sa makina. Ito muna yung kagad yung pupuntirihin ninyo bago sa makina. Kung alam nyo naman sa motor nyo, na alaga nyo naman sa langis, hindi po yan magkakaroon ng loose compression. Kaya pupuntirihin natin yung fuel pump. Tatanggalin natin. Or di kaya ano, direkta mo muna yung ano, yung FI cleaning natin. Yung BG, yung BIA. Ayan. Hindi ikaw ha. Ayan. Salangan muna natin. Sa ano, sa version 1, tatanggalin talaga natin yung upuan niya dito. Kasi iba yung dito niya. Sa version 2 naman, cover lang dito. Matatanggal mo na yung ano, yung hose ng ating fuel pump. Kaya tanggalin muna natin itong upuan niya para makita natin. Tanggalin natin yung upuan. Tapos i-release na lang natin yung cover. At tatanggalin natin yung hose para mapanda natin. Testing muna natin para makasigurado tayo or may idea rin kayo mga sir. Pero ito, fuel pump talaga na yung problema nito. Gusto ko lang pakita sa inyo para in case na ano, same kayo ng problema nito. Mapa-click version 1, version 2, version 3. Dapat sa fuel pump kayo magbabasyan. Kung sakaling ano, Namatay yung makina o di kaya huminto lang kayo tapos ayaw ng umandar. Basehan nyo yung tunog ng fuel pump ninyo mga sir. Kaya pinaingay muna natin yung compressor natin para malagyan ng hangin yung ating itong tangke natin para magkaroon siya ng pressure papunta sa makina. Binypass muna natin yung fuel pump niya para makita natin na sira talaga yan. Ayan, sinalangan na natin ng biya natin. Papunta yan dito, ayan. Ito yung hose niya. Ayan, umandar mga sir. Kaya ibig sabihin, yung fuel pump yung problema natin. Mamatay-matay pa dahil mababa pa yung pressure ng ating biya. Dahil kaka-on pa lang natin ng ating compressor. Pero ayan, umandar na oh. Kaya matik na ang problema, fuel pump. Kaya gagawin na natin to. Papalitan natin ng fuel pump dahil may nabibili namang fuel pump. Kung gusto nyo yung pang matagalan mga sir, i-convert nyo na lang sa 125 na click. I-convert nyo na lang dito sa inyong motor kung click 150 yung motor ninyo para matagal. Bubuksan natin ito. Ito na yung fuel pump niya mga sir. Ilalabas na natin. Simulat sapul, ayan. Ngayon pa lang yan mapapalitan. Kaya buksan na natin. Ayan, bubuksan muna natin. Bago nyo kalasin mga sir yung wire niya, picturean nyo muna para hindi kayo magkamali. Para kapag binalik nyo siya, doon na lang kayo magbase sa picture. Ayan, sobrang, sobrang itim. Sangin na mo yan ha, para matanggal yung mga itim-itim. Masisira yan mga sir sa hindi regular na pagpalit ng fuel filter natin. Tapos ang ilalagay natin ito. Ayan, ito yung ilalagay natin na fuel pump. Ayan.
Ayan yung ilalagay natin. Yan yung kapalit. Sa paglalagay naman ng wire, pula sa kaitim yung kanyang wire. At may naka-indicate naman dito, negative sa positive. Kaya hindi kayo malilito dyan. Ayan, test natin. Ayan, umandar na. Ito yung pinagpalitan natin. Ayan, sobrang itim na. Talagang humihingi na rin na yung kapalit. Sa loob ng 2013 at ano pala, 2018 pala ito mga sir. Sa loob ng 2018, ngayon lang nagpapalit ng fuel pump at ayun, dali na rin. Ayun, one start na siya. Hindi tulad kanina na ano, na redondo sa redondo hanggang sa malubat na lang yung battery niya. Kaya ganoon lang gawin nyo mga sir kung sakaling namumroblema kayo, puro na lang siya redondo, ayaw mag-start, i-check nyo muna to. Baka ito yung problema ng motor nyo. Mapa version 1, version 2, version 3, PCX, ADB, yan. Ganun din yung ano, gawin nyo para malaman nyo kung ano yung sira, para hindi kayo mapalaki ng gastos mga sir. Okay, dito na tatapos yung video natin mga sir.